matanya kalau begitu. Pulang pulang yang matanya. Madu yang matang. Ini Paris. Ini Paris. Ini Paris. Ini Paris now. tu ya. pa rin na pisa. Pero malapit lumap sa ating kalapatids. Nandilim din pa sila kaya.

Ayam yeah, kalapatits. Alwa na kuli ang kalapatits. Eh, hindi ka mukha mga mag... Hindi ka mukha magulang nila kalapatits. Hindi sila grisel. <laughs> hindi nila ka mukha. Ibang kulay. Tara. Punta lang tayo ng kalapatits. Silip. Palawi ako kaya kayo kalapatits. Ayan yeah, kalapatits. Atyuta na kayo ni kalapatits. Ayan. Yeah. Alwa na ang kalapatits

try ko ulit mo wala mong kakalaya maputi Ayan. wala mong puti kahit mga kahit amin itong kapatid metong kalapatid ayun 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 Okay, siguro ano ito. Do do check. Hindi na siguro check. Ito na hmm. Hindi sila nagmahal. Ay, may gmahal na ka. Tingari na ka Yep. Okay, ang paper luwa. Mas natin sa anong mga pagkailan niya ka pati. Ang natin ka pati. Sumuulan na.

Kalau ni ni black tam kalau petis. Like and share kalau petis. Yang kalau petis so. Sekian kalau petis. Update dalam kulit kalau petis. Bye.